Ito ay kwento ng mga kakaibang pangyayari na naranasan namin ng aking mga kapatid habang nakatira sa aming townhouse malapit sa aming paaralan. Ang aming tila ordinaryong tahanan ay naging lugar ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari na patuloy pa rin naming pinagtatakhan hanggang ngayon. Kami ng aking mga kapatid ay naninirahan sa aming townhouse sa loob ng eight years simula noong ako ay pumasok sa kolehiyo at ang aking mga kapatid ay pumasok sa mataas na paaralan sa isang paaralan sa Quezon City. Ang aming townhouse ay sampung minutong lakad lamang mula sa paaralan na napaka-convenient para sa amin. Gayunpaman, dahil ang negosyo ng aming pamilya ay nasa probinsya, kailangang manatili roon ang aking mga magulang habang kami ng aking mga kapatid ay naninirahan sa aming townhouse na mag-isa. Maraming insidente ang nangyari sa aming bahay na pinili naming huwag pansinin. Sa isang pagkakataon, nang bumisita ang aking ama, siya at ang aking kapatid ay nasa kusina. Ang aking kapatid ay naghuhugas ng mga pinggan habang ang aking ama ay nagpuputol ng mga gulay para sa tanghalian. Pareho silang nakaharap sa pader, nakatalikod sa pintuan na papunta sa washroom sa dulo ng kusina. Mula sa kanilang likuran ay narinig nila ang boses ko na nagsabing, "Pagamit ng C R ha." Sumagot ang aking kapatid, "Anong nangyari sa'yo?" Dahil nagulat siya na humihingi ako ng pahintulot sa aming sariling bahay. Pareho silang lumingon at walang nakita. Tiningnan nila ang banyo. Walang tao. Pumunta sila sa paligid ng bahay. Wala ako roon. Tumawag ang aking kapatid sa akin sa cellphone ng araw na iyon. Tinanong kung nasaan ako. Ako ay nasa trabaho buong araw. Ngunit ang aking kapatid at ama ay parehong tiyak na narinig nila ang boses ko. Ang pangalawang insidente ay mas nakakatakot dahil ako mismo ang nakaranas nito. Paalis na ako para sa trabaho. Ang bunso kong kapatid ay nasa paaralan na habang ang isa kong kapatid ay nasa kanyang kwarto. Lumabas ako ng pinto at tumayo sa harap ng mga hakbang
Binubuksan ko ang pinto.
gamit ang aking mga susi. Bigla kong narinig ang boses ko sa sala na tinatawag ang pangalan ng kapatid ko. "Rap, baba ka."
Nataranta ako sa mga susi ko at sinubukang buksan ang pinto, ngunit hindi ito mabuksan. Narinig ko ang aking kapatid na bumababa ng hagdan, kaya pumunta ako sa bintana para tingnan kung ano ang mangyayari. Ang sala ay walang tao. Binuksan ng kapatid ko ang pinto para sa akin at tinanong kung bakit ko siya tinatawag. Sinabi ko sa kanya na hindi ako ang tumatawag sa kanya at hindi siya makapaniwala. Matapos ikwento ang nangyari, iniwan ko siya at nagpunta sa trabaho. Ang pangatlong insidente ay nangyari sa aking kwarto, mahigit isang taon matapos ang pangalawang insidente. Nagising ako sa kalagitnaan ng gabi na laging nangyayari sa akin. Ang unang bagay na ginawa ko ay tingnan ang orasan sa tabi ng kama ko, na lagi kong chinecheck kapag nagigising ako sa kalagitnaan ng gabi. Ito ay alas dos ng umaga. Sa sulok ng aking kwarto ay may isang salamin na buong haba na karaniwang nakaharap at nagre-reflect ng imahe ng pintuan ng aking kwarto. Matapos tingnan ng aking orasan, tiningnan ko ang salamin at nakita ko ang aking sarili na nakatayo at nakatitig sa akin ng walang reaksyon. Sa una, akala ko ay tinitingnan ko ang aking refleksyon at tinanong ko pa ang sarili ko sa isip, bakit ako natutulog ng nakatayo? Ngunit naramdaman ko ang kama at alam kong nakahiga ako. Pagkatapos ng ilang segundo ng pagtitig sa aking nakatayong refleksyon, tumalikod ako at nagpasya na huwag na lang itong pansinin. Ang huling insidente ay hindi nangyari sa akin kundi sa bunso kong kapatid na laging nakakaramdam ng mga supernatural na bagay. Nangyari ito noong two thousand seven. Ayon sa kanya, nagising siya ng alas singko ng umaga at naligo para pumasok sa paaralan. Habang nagbibihis, napansin niya na ang kanyang refleksyon sa salamin ay nakangiti sa kanya kahit hindi siya nakangiti. Natakot siya at nagdesisyon na pumunta na lang sa paaralan kahit masyadong maaga pa. Nang nilolock niya ang pinto, halos sumigaw siya nang makita niya ang kanyang mukha na nakangiti sa kanya mula sa kanyang kanang balikat. Naglakad siya papuntang paaralan habang ang nakangiting mukha na kamukha niya ay nasa kanyang kanang balikat na nakikita niya sa kanyang peripheral vision. Sa daan papuntang paaralan, dumaan siya sa ilang tindahan at nakita ang kanyang refleksyon na patuloy pa rin ang pagngiti sa kanya. Napansin niya na kahit kamukhang kamukha niya ang refleksyon, ang mga mata ay medyo iba. Pinili ng kapatid ko na huwag pansinin ang doppelganger na sumama sa kanya buong araw sa paaralan.
Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Salamat sa panonood!